Buong daigdig sa kakayahan at kabihasnan ng mga Pilipino sa pagtatatag ng sariling gobyerno.
Ate, ang taon ko na si Presidente, twenty-four?
Isang pamahalaang demokratiko at tagapagtanggalang ng mga karapatan ng lahat ng kanyang mamamayan.
Grabe din sila nagtuturo sa ano, altar. Kaya nga. Dito na.
Ang Simbahan ng Laraso, sagradong silid kung saan isinulat ang simbolo ng demokrasya.
Magtulong na tayo dali.
Dito, sa pagpupulong ng pambansang sanggunian, nagkatotoo ang unang gobyernong kumakatawan sa buong bansang Pilipinas.
Tapos sir,
Sa mga wika ni General Aguinaldo sa kanyang pagbukas ng Kongreso.
mamaya di ka naman.
Nakatulog dito ang mga katulad niyo o mayuning banig na karating ay
Talagang na-record yung boses ni Aguinaldo.
at buong-buo kong iniatas sa mga maidlain ang galang pagliligtas sa ng kainuna sa pagkaka.
Nasa
At ngayong madilim ay ating namamalas ang dakila nating kalayaan na mamumulaklak ng masaganang bango sa dulo at sa kasurog-asukay na buhay.
Ay, makapilit, makaano baga, makata baga.
Sa loob ng tatlong buwan, nagwakas ang higit sa tatlong daang taong pagkalupig sa mga dayuhan. Dito, sa paraang demokratiko, ang higit sa anim na pung mga kinatawan ang nagpatibay sa proklamasyon ng kasarinlan sa awit. Ipinagtibay din nila ang isang saligang batas na demokratiko.
Kami mga kinatawan ng sambayanang Pilipino, nagpupulong na ayon sa batas upang ipanatili ang katarungan, ipagtanggol ang lahat, isaguyod ang pangkalahatang kabutihan, at tiyakin ang mga kapakanan ng kalayaan. Namin ang tulong ng pinakadakilang pambabatas upang
Isang saligang batas na nag-atas ng pagbuo ng isang pamahalaang may tatlong magkakahiwalay na sangay, ang tagapagpamahala.
Konseho ng pamahalaan na kabahagi ang mga pinuno ng mga kagawaran at iba pang mga tagapagpayo. Ang Korte Suprema na namumuno ng hukuman, ang mga kagawaran na magsilbing katulong ng pamahalaan sa pagbibigay serbisyo sa lahat ng Pilipino.
Nasa ten minutes din pala.
Panlima, panloob na siyang tagapamahala sa mga pamahalaang lokal at sa mga serbisyo sibil. Kapakanang panlabas, pananalapi, panghukom, pomento na siyang tagapamahala sa edukasyon, gawain pampubliko, agrikultura, industriya at iba pa. At sa pagtatatag ng mga paaralang pampubliko, ang Universidad Científica y Literaria de.